Madaming inquiries, madaming questions na bago sa pandinig natin compare dun sa nababasa ko dun sa mga Facebook groups. Kunwari, yung nilapag kong isang topic doon na sahod reveal, yung isang subscriber natin, hindi siya naniniwala na ganun kalaki yung nasasahod natin. So, ang gagawin natin ngayon, total hindi ko pa naman nabubuksan yung isang payslip ko ng November 2024. Yun yung i-open natin para maniwala yung isang subscriber natin na ganun, may ganun kalaking sahod dito sa Taiwan. So, iba't iba po yung sahod ng bawat company dito na binibigay. Kasi meron yung mga libreng pagkain, libreng dormitory. So, sa napuntahan natin guys, libre yung dorm natin at saka yung pagkain, hindi <laughs> pagkain natin. Okay.
Ni hao sa inyo mga master, ako si Master P, factory worker dito sa Taiwan. Long time no vlogs tayo mga master, gawa nga nung nalipat tayo ng lugar dito sa Taiwan. Sobrang dami kasing adjustments dito kasi sobrang layo ng factory namin sa dorm namin. Halos 30 minutes yata pag momotorin mo. Sa video pala po natin ngayon is madami tayong sasagutin ng mga katanungan. Siguradong sigurado po ako na maraming matutulungan itong video na to kasi madaming nag-a-apply ngayon sa Pinas eh. Bibigyan ko na lang po kayo ng idea kung ano yung magiging topic natin ngayong araw. Ang isa sa pinaka main topic natin is ano nga ba ang pipiliin mo? Korea nga ba or Taiwan? Pangalawang topic po natin is paysip reveal para po makontento yung ibang subscriber natin at inspirasyon na rin po para sa mga aplikante ngayon sa Pilipinas. Ang pangatlo po ay ang basic tips bago mag-apply dito sa Taiwan. At ang panghuli ay ano po ang gagawin kapag nakatagpo tayo ng tagapagmana sa kumpanya. Pero bago natin simulan ang topic for today's video, samahan nyo muna ako magpapawis mga guys.
So yun guys, nandito na tayo sa spot natin. Dito tayo magpapapawis ngayon. Ayan. Maganda dito kasi tahimik. Walang tao. Konti lang. Sheesh! Yung service natin pang araw-araw. Kasi hindi naman natin kailangan ng ano eh, ng mahal na motor at uuwi din naman tayo ng Pinas. Magpapapawis muna tayo bago natin i-discuss yung payslip natin na ipapakita natin, i-reveal daw natin kasi hindi naniniwala yung isang subscriber natin na may ganong sahod dito sa Taiwan. Abangan nyo mamaya guys, papawis muna tayo yan. Ito yung gagamitin natin mamaya. Solo natin. Mas maganda yung mag-solo muna. <laughs> So yun guys, tapos na tayo magpapawis. Tsaka nakapagkuha na din tayo ng konting drone shot. Kunin na natin yung payslip na natin para may pakita natin at may discuss na natin yung kailangan i-discuss para sa vlog na ito. Hapon na. Dito na lang yung spot siguro natin para dito na lang siguro tayo mag-vlog. Yeah. Chining! Payslip. Hindi pa bukas yan. So itong payslip na to guys is for the month of November. Medyo malaki yung OT namin dito. Disclaimer lang tayo mga guys, magkaiba-iba po ang sinasahod ng bawat company. Hindi po pare-parehas ha. Depende rin po yan sa overtime ninyo. Kaya swertehan lang din kung saan mapupuntang company. Swertehan lang din tayo dito. Kalak pa yan. Siguro dito na lang natin buksan. Ayan o. Makikita nyo naman eh. Oh. Tatakpan ko na lang to yung pangalan ng company namin kasi baka syempre baka bawal. I-blurred ko na lang to ng konti dito ha. Sana maintindihan nyo guys. Naririnig nyo ba yung sounds na yon? Nangunguha yun ng basura. <laughs> Diba? Napaka-peaceful dito sa Taiwan. Hirap naman buksan na ito. Hindi pa pala yun. So ito siya. Iyon oh. Up. Up. Yun. Yun. Punit na. Yun, yun. Yun. Yun, napunit guys. So yan siya. <clears throat> Yan yung nasahod ko ng buwan ng November. Ayan oh. 42,593 NT. Convert nyo na lang yan guys. So dito sa sahod ko na to, ang basic salary namin is ito, 25,000 ay 28,500 So, nagkaroon ako ng 14,000 plus 14,093 na overtime pay. Ito yung ano, almost 72 hours na OT ko sa isang buwan. Bali, nagjo-duty ako dyan ng ano, 12 hours, minsan 2 hours, ganun. Pero yung malaki talagang OT ko dyan is yung every Saturday. Malaki yung bayad ng Sabado dito guys pag nag 12 hours ka. Yung 8 hours na bayad mo ng OT pag Sabado, every Sabado is 1,500 na yon. So how much more kapag nag 12 hours? 12 hours ka, nasa, I think nasa 2,300 NT ang bayad. So magkaiba pa yan yung, meron pa akong ano dyan guys, meron pa akong night shift dyan ha. Ito noon shift at morning shift, wala, mga ano lang yan, mga chekwa lang ang may bayad dyan. The rest, yun lang po. Ang ikakaltas lang po namin dito is <clears throat> itong tax na 1,900, marirefund naman natin yan. Itong mga to, health, labor, tax, ayan. Yung meal kasi namin libre. Yun lang po yung ano. Tapos nagkaroon ng deduction, naging 38,800 na lang. In addition pala guys, dito sa isang buwan, ewan ko saan nilalagay yun, hindi nilalagay dito sa payslip. Kapag wala kang absent ng isang buwan guys, meron kang additional 500 NT. O diba? Ano pang hinihintay nyo? Mag-apply na kayo dito sa Taiwan. Ito pala guys, dapat nyong tandaan bago kayo mag-apply dito sa Taiwan is, wait lang, tanggalin natin to. Bago kayo mag-apply, para hindi masayang yung mga pagod nyo, para hindi masayang yung mga <clears throat> gastos, bago mag-apply sa mga agencies dyan sa Pinas, is kailangan i-test nyo muna yung mga mata nyo kung hindi kayo colorblind. Kasi kapag colorblind kayo, sa screening pa lang, eh talagang hindi na kayo tatanggapin. Sasabihin na ng agency dyan na hindi po kami tumatanggap ng colorblind. Yun po. Ang next naman po natin is yung mga, parang may nabasa ako guys na ano, sa comment section natin sa YouTube is, tumatanggap ba sila ng left-handed? May nabasa din ako sa ano yan, sa group ng Facebook, tumatanggap ba sila ng left-handed? Yung iba pong company tumatanggap po ng left-handed. Kaso nga lang, kapag nandun ka na kasi sa trabaho, kapag yung machine mo is pang kanan talaga, medyo mahihirapan ka, medyo ano, baka may NG-NG ka pa. NG, ibig sabihin po ng NG is no good ka. So sa mga gusto palang mag-apply dito, gusto ko lang kayong bigyan ng konting paalala kung ano yung mga naging experience ko sa 6 na buwan, 6, magpipitong buwan na guys dito sa Taiwan.
Alam naman natin na ano, di ba? Kahit saan, kahit sa Pinas tayo, kahit sang company, hindi natin maiiwasan yung may mga taong parang, di ba, tagapagmana ba, na akala mo eh may papamana sa kanila yung company. Mahirap silang ano guys, mahirap silang pakisamahan, mga ganon. Buti na lang kamo is yung napuntahan natin na department is maayos kausap yung mga ano kasama ko doon. Hindi rin ganon kabigat yung trabaho ko kasi nasa straightening department ako. Kumbaga, medyo may malalaking bakal na parang legs yung sukat. Pero yung ano eh, yung iniisip mo dun is yung environment mo ba, kung paano magtrabaho, yung mga kasama mo sa trabaho, yun yung pinaka-importante dun eh. Kahit na mahal mo yung trabaho mo, kung yung ibang tao na kasama mo is pangit ang ugali, hindi marunong makisama, eh talagang mawawalan ka ng gana. Mawawalan ka ng gana magtrabaho, mawawalan kang gana pumasok. 'Di ba? Sino ba namang magkakaroon ng gana pumasok kapag ganun yung mga kasama mo? So ang payo ko lang sa inyo habang nandyan kayo sa Pinas is makisama na. Kung may ugali tayong hindi maiiwasan na medyo ma-pride tayo, kasi tayo mga Pilipino ma-pride talaga tayo eh. Iwasan na natin yung mga ganun guys. Matuto tayong mapagbigay, mapagkumbaba, at makisama sa mga katrabaho, sa mga kakwarto, yan. Dito sa Taiwan guys, kailangan na kailangan natin yun, yung pakikisama. Sobrang halaga nun. So ito na yung isang topic pa natin is may nag-compare dun sa comment section na mas maganda daw, sa YouTube channel natin yun guys, na mas maganda daw ang Korea kaysa Taiwan. So ang opinion ko lang naman po, opinion ko lang kasi first timer din lang naman po ako dito sa abroad is, sa tingin ko is, nagkaroon din naman ako ng ano guys eh, nagkaroon ako ng, nagbasa-basa ako, nag-research ako kung ano talagang mas maganda. Kung sahudan lang ang usapan, talagang maganda ang Korea guys. Pero kung sa application, kung pabilisan ng application din lang is siguro mas maganda ang Taiwan. Kung gusto mong makaipon agad, makapag-apply agad, siguro Taiwan ang pipiliin ko. Madaming factor bakit kailangan mong i-consider ang pag-a-apply ng Korea at saka Taiwan. Kasi merong malaki ang pagkakaiba ng application dito sa Korea at saka sa Taiwan. Kung gusto mong, siguro kung gusto mong mas mabilis at mas mabilis na mag-apply at makaalis is dito tayo sa Taiwan guys. Compare natin sa Korea, kailangan mo pang mag-aral ng language nila, mga 2 months kamo mag-aaral ka niyan. Kailangan mo mag-exam ng Nakalimutan ko anong pangalan ng exam nila. Ilalagay ko na lang dito sa ano guys, sa screen natin. Kailangan mo mag-exam niyan, kailangan mong ipasa yan. Pagkatapos nun, pag nakapasa ka na, mag-aantay ka ng update ng DMW kung kanino ka nila ila-line up. Parang ganun yung mangyayari doon. So medyo may katagalan guys ang pag-a-apply ng Korea compare dito sa Taiwan. Although mas malaki talaga ang sahod ng Korea guys. Yun yung pagkakaiba. Kayang-kaya mong sumahod doon ng siguro 100K plus sa peso. Compare dito sa Taiwan, ang basic salary lang po natin dito as of 2024 is 27,500 yung ibang mga company. So swerte mo na lang talaga pag mas mataas yung basic salary mo doon. O ngayon, kapag masipag ka naman dito sa Taiwan guys, is kayang-kaya mo namang sumahod na ng around siguro, katulad nung pinakita ko sa payslip is pag ni-round off mo yon, pag kinonvert mo sa peso is papatak din ng 70,000 yon. Kaya depende kung maganda ang company na napasukan mo, madaming OT. Pero ang madaming OT guys, ang maisasuggest ko na apply nyo is yung mga food processing na company. Sila yung solid magpa-OT. Yung mga poultry, mga ganyan, malalaking OT ng mga yan. Yung sa amin kasi is bakalan guys, yung company namin. Kumbaga, precision company. Ito yung mga robotics. Yung ginagawa namin is yung mga ball screw, mga ganyan, linear. Siyempre, ang kailangan mo pang isang i-consider sa pag-a-apply dito sa Taiwan is kailangan mo magsakripisyo guys. Kailangan mo magsakripisyo ng pera, kailangan mo maglaan dito ng pera. Pera, pagod, puyat, nandyan na lahat yan. Kaya nga sinasabi nila worth it kapag nag-apply ka papuntang abroad. Medyo nakakalungkot nga lang kapag may pamilya ka, maiiwan yung pamilya mo sa Pinas. Pero para naman sa kanila yun guys eh. Hindi na natin maiiwasan yun. Homesick dito sa ibang bansa. Totoo yun. Yung nasa trabaho ka, bigla ka na lang iiyak sa tabi. Bigla ka na lang maluluha. Kasi nga, wala kang cellphone na dala sa company. Hindi ka pwede mag-cellphone dun habang nagtatrabaho ka eh. Pero meron yung iba ha, na pwede silang gumamit ng cellphone habang nandun sila sa factory. Sa situation ko kasi, bawal po gumamit ng cellphone sa factory. Bawal na bawal po yun. So, ibig sabihin, 8 hours to 12 hours kang walang cellphone, tapos uuwi kang pagod. Siyempre, matutulog ka na lang talaga. Mag-update ka na lang sa pamilya mo kung anong nangyari sa'yo. <clears throat> Yun yung totoo dito sa abroad guys. Kailangan mong maging matatag. Isa pa sa dapat nyong paghandaan is bago kayo mag-abroad, kailangan buo yung loob mo mag-abroad.
Buo yung pagkatao mo ba. Kumbaga, andito lahat ng ano, andito lahat ng struggle sa buhay, andito yung lungkot, andito nga yung pera, pero yung sinasabi nila sa Facebook na yung saya is nasa Pinas, andun talaga yung saya. Kailangan mong magsakripisyo para, siyempre, para sa kinabukasan, mas magandang kinabukasan ng pamilya mo, mas magandang kinabukasan natin sa susunod na mga taon, ganun. Ito guys, yung isa sa pinakaimportante, siguro isa sa 10 na pinakaimportante na dapat nyong tatandaan bago kayo mag-apply dito sa Taiwan is i-ready nyo na yung sarili nyo. Pag nandito na kayo ha, i-ready nyo na yung sarili nyo sa environment, sa trabaho. Kasi may, share ko lang sa inyo to, may mga kasama ako sa batch namin, halos 70 plus kasi kami. May mga batch ako na uuwi na ng Pilipinas sa kadahilan ng yung environment nila is hindi maganda. Kumbaga, yung mga katrabaho nila na mismo kapwa nating Pinoy, sila pa yung pangit pakisamahan ay kaysa sa ibang lahi. Parang ang tagal nang ginagawa ng ibang ano yan, ibang mga Pinoy yung ganyang ugali. <clears throat> Uuwi yung isang kasama namin sa kadahilan ng yung master niya. Master kasi tawag namin doon sa mga matatagal na dito sa Taiwan na mga Pinoy. Pinoy man or Chekwa, mga Taiwanese. Master ang tawag namin doon guys. <clears throat> Yung master niya na Pinoy is pangit ang ugali. For example, magtatanong daw siya. Siyempre ikaw, bago ka. Mga nasa 2 months ka pa lang, magtatanong ka niyan kung hindi mo talaga alam yung machine mo. May mga hindi ka alam dyan. <clears throat> May mga makakalimutan ka talaga. Itong master niya daw, pangit ang ugali ha. Parang tinatanga-tanga siya, ganun. Sana wag naman ganun guys, kasi naranasan nyo namang maging bago eh. Naranasan nyo namang maging baguhan dito sa Taiwan. Sana, di ba, uuwi din naman kayo ng Pinas. Ano ba mapapala nyo kapag ganyang ano, sistema ang pinapairal nyo ha? Bakit bibigyan ba kayo ng company ng ginto? Bibigyan ba kayo ng iPhone? Bibigyan ba kayo ng motor? Di ba? Hindi naman. Uuwi din naman kayo ng Pinas eh. Dapat humble lang, chill lang, di ba? Ang sarap kaya ng ano, buhay. Ang sarap magtrabaho kapag wala kang kaaway, walang naiinis sa'yo. Ang sarap magtrabaho kapag, di ba, halos ka-vibes kayo, ganun. Ang sarap magtrabaho kapag ganun, hindi ka ano, yung homesick dito sa ibang bansa is malalabanan mo, hindi ka basta-basta sumusuko. So shout out natin yung mga tagapagmana dyan. Shout out sa inyo mga master, <laughs> mga sir, sana eh magtagal pa ang buhay nyo. So yun guys, sana eh nabigyan ko kayo ng ano, ng konting Konting background dito sa Taiwan, kung ano yung mga konti na adjustment. Konti pero maliit na tulong sana yun sa inyo. Dito ko na po tatapusin yung video natin. Maraming maraming salamat po sa mga bago nating pasok dito na subscriber. Kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. Sasagutin po natin yan. Palagi po tayong online. <laughs> Kasi yun lang naman po ang pinagkakabalaan natin kung hindi Sabado, Linggo, minsan pasyal. Kasi kailangan natin yun guys. Kailangan nating mamasyal. Real talk yun. Hindi mo pwedeng ikulong yung sarili mo. Kasi yung personality ko guys, hindi ako ganun. Hindi ko pwedeng ikulong yung sarili ko na kapag katapos ng trabaho, weekends na ganyan, matutulog ka. Hindi ako ganun eh. Kailangan kong makakita ng ibang bagay. Kailangan ko bang i-refresh yung utak ko bago pumasok ulit sa susunod na week. Ganun ako guys pag mag-distress, kapag stress ako. Kasi hindi natin maiiwasan na talagang minsan nakaka-stress kahit yung katawan natin pagod, yung isip natin pagod, gusto mo magpahinga. Ganun ako maglabas ng stress ko. Ganun ako mag-distress, yung namamasyal. Pasyal-pasyal lang, i-explore natin ang Taiwan guys. Paki-follow na din yung ano natin, yung Facebook page natin, Master Panapet. Yon. Salamat po sa mga sumusuporta.